Ay, mana. Mana kanding te? Ah, okay. Nalaisa na na. Aniwat kaya pong kilari dahil eh.
Oh, kalari mo gikan.
Oh.
Hi guys, have a blessed day. For today's vlog, mabakal tag kanding. Pero bago ang tanan, gusto ko lang magpasalamat sa Ginoo kay nakaabot na kita sang 50K followers. Ang mambal ko lang, grabe gid ka bless ang bulan sa September para sa amon. Siguro makahambal ko nga amo na ni ang gift sang Ginoo para sa amon. Kay amo ni ang bulan nga nagkilalahi kami sa akon asawa. Balik kita sa kanding nga akon baklon. Perti pa kaaga-aga, nanawag na si mama. Si mama ko gaobra dito sa Colon. Kaupod ya ang auntie ko nga asawa sa akon angkol. May upod sila sa obra nga gapanginahanglan daw sang kwarta. Kag nagmuno nga basi may mabakal daw sang kanding nila. Kag sa wala pagduha-duha, si mama nagtawag sa akoa. Kag naghambal sa akoa nga may kanding daw didto, 4-5 lang, buntis na. Kag grabeng kalipay ko, wala pagduha-duha, nagsaka ko to sa ila. Din kakita sina, 4-5 lang, buntis na. Bulan na lang ang hulaton, sigurado makapabata ka na. Ang pag-alaga sang kanding, dako nga bulig para sa akoa. Maliban sa hindi gasto, matsambahan, makapadamo ka pa. Pero gusto ko i-share sa inyo kung diin halin ang kwarta nga gibakal ko sang kanding. Nagrasyahan ko subong nga bulan sa akong mga upload nga videos. Wala ko nag-expect nga sabay gid ang anom nag-viral ko nga videos. Nagtotal sa more than 8 million views ang anom ko nga videos. Kag para sa akon nga baguhan, grabe gid ang akon kalipay. Unexpected, sino maghatag sa imo sang grasya sang amo sina kadako. Nagtotal lang naman sang 3 digit dollars ang na-earn ko sa subong nga bulan. Di man kadakuan, pero para sa akon, dako-dako na nga bulig sa akong pangabuhian. Bilang isa ka wais nga tao, gusto ko may mabakal akong handumanan. Kag diri ko nadesisyonan nga kanding ang gusto ko pakadtuan. May nabakal na ko nga una, duha. Perti man karasa halin kay Larry Biga. Kag di na ko mabudlayan kay tanan buntis na. Tung una, short ang dala ko nga kwarta, pero para kay Uncle Larry Biga, wala gid daw problema. Kag hambalan ko lang katapusan sang bulan ko siya impasan. Karon nga bulan, tatlo gid ka kanding aton nabakal. Tani ari, madugangan pa. Amo na sa subong nga panahon, kung kita may kwarta, dapat maging wais kita. Kay kung kita magpigado, wala ibang tao nga maghatag sa imo. Wala naman problema sa pagbakal sa aton mga gusto, mga gamit nga ginabakal ta, kag iban pa. Mas nami pa gid kung invest ta sa isa ka proyekto, kung sa diin makakwarta kita sa mas sobra kag mas madamo pa. Kag di ko na pataason ang aton vlog, diri lang danay kita taman. Kag gusto ko lang magpasalamat sa tanan-tanan nga nag-share, naglantaw sa aton nga mga video. Salamat gid sa inyo tanan, kung di tungod sa inyo, hindi ni mag-amo. Kag nagapati ako, ang pagsuporta nga wala kapalit, sigurado ang Dios ang mangita paagi para mabaslan ka. Kag amo lang to, mabulawanong tapakan, mabuhay!
Ay, mana. Mana kanding te? Ah, okay. Nalaisa na na. Daan liwat kaya pong ilari dahil eh. Ah, okay.
Ang dako dako ang kanding mo may nagupaan.
Oh, lagi okay. Mabala man sa liwat eh. So, muna siyang kanding atong paliton. Pero nalaisa na jud no. Bay. Gwapo lang ni siya kay nairasa ba?
O kani ang inahan ani upat man sila kang nagsuon.
Asa nang uban? Palit na pod.
Baligya ko na bayad sa motor lagi.
Lagi pero
Kani po kinahanglan po kong anak kay ilupat ko mga paneskwela tusog kini.
trabaho. Pinyan. Ah, okay. At least naipadulungan ng kwarta.
Gani.
Oo na ko na siya te. Nagatik kog video. Sige te, sige te, humana tayo, istorya te ah. Okay. Salamat kayo ha. Tubo pangita sa inyo sa daruhan. Ah, okay.